Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Umaasa si Police Regional Office Bangsamoro Region Regional Director na si Police Brigadier General Romeo Macapaz na matatapos na anya ang problema sa droga sa rehiyon matapos ang sunod-sunod na mga buy-bust operation sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Pahayag ito ng PNP BARMM Regional Director matapos nagtala ang PDEA National na pangalawa ang Bangsamoro Region na drug affected sa buong bansa. Isang pledge signing of commitment ang ginanap sa PRO BARMM na dinaluhan sa Ministry of Interior and Local Government, PNP at PDEA officials. Samantala, nabahala ngayon si Cotabato City Vice Mayor Johari Boots Abo sa paglaganap ng mga loose firearms sa lungsod. Pumangalawa ang Cotabato City sa pinakamaraming loose firearms sa buong rehiyon kung saan nagpalabas ang PRO BARMM Regional Operations Divisions na ang syudad ay mayroong 4,335 mga loose firearms. Sumunod ito sa Lanao del Sur, pero kung isama ang excluded Sulu sa BARMM, ang naturang lalawigan ay nanguna sa pinakamaraming tala ng loose firearms na umabot ito sa 5,492. Sumunod ang Lanao del Sur, 5,037, at pangatlo ang Cotabato City, 4,335, Maguindanao del Sur, 4,323, Maguindanao del Norte, 4,203, Basilan, 2,775, at ang Tawi-Tawi naman ay 1,207. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.